Sa pamayo kan mga bareta, kalansay ning tawo, nadiskubre sa laog ning container drum sa Sorsogon. Militar asin rebeldeng grupo, nagka-engkwentro sa Camarines Sur. Pito lugadan sa apat na magkakasuhay na diskwido sa Masbate asin Camarines Sur. Siyam na paratyenda sa Sorsogon, nasitar huli sa pagpapabakal ning mga maating pagkakan, asin paggamit pa ning magic sugar. one hundred twenty-second Police Service Anniversary, pigselebrar kan Bicol P N P, Chief P N P Benjamin Acorda Junior, bisita sa pagtiripon. Asin, Tarabangan Caravan kan Ako Bicol Party List, liwat na pigkondusir sa Legazpi City.
Sobrang ng takot ko kagabi, hindi ako makakain, hindi ako makatulog.
Maray na hapon, Biyernes, Oktubre trese, taong dos mil twenty-tres. Uni na ang mga baretang Tatak Bicol. Madadugman ang mga istoryang ini sa eighty-eight point seven Radyo Oragon Catanduanes, asin ninety point seven Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, kalansay ning sarong tawo, nadiskubre sa laog ning kolor asul na container drum kan mga parasira sa Sorsogon. Detalye sa report ni Carmelo Balya.
Nagpapadagos ang investigasyon kan Sorsogon Provincial Forensic Unit katakod kan na-recover na kalansay nin tawos na nasa laog nin sarong container drum. Mag-aalas dos nin hapon kasuodma, Oktubre dose kan maipaabot sa otoridad ang insidente na nangyari sa pier na sakop kan Barangay Talisay East District, Sorsogon City. Sigon sa P N P, nadiskubre ang drum kan nagkapirang nagpapanang parasira, dangan kan siripon digdi na tuminambad ang mga tulang nin tawo.
Itong mangingisda, pinaabot sa bystander, nakaabot po sa S K three, then ang S K three po tinawag sa mo. Kaya po, ah, pinagtrabangan na po na recoveron kang ah, mga mangingisda ito na iangat. Then, uh, kang nakuha na po ito, hinali sa tubig, dinarata po ang ah, remains digdi sa one sa Provincial ah, Forensic Unit, sa Crime Laboratory po.
Dugang panisadya, mayo man na nai-report sa indang hepatura na nawawarang persona, kaya posibleng itinapok ang drum gikan sa Kataraid probinsya, dangan inanod pasiring sa pier. Pigtutubodan man na posibleng tulong bulan ang nasa irarom kan kadagatan ang nasambitang container drum.
Kung ugwa man po kamong ah, may kinaaraman ng mga nanawawara sa buhay or ah, kakilala na nawawara up till now, until now. So magdigdi na lang po sa tuya na himpilan sa Sorsogon City Police Station para po uh, makuha ng tang D N A sample, no? Ang crime laboratory makuha ng tang D N A sample, pati man po ini ang skeletal remains para ma-ascertain ta po kung iyo mismo ini ang nawawara nindang kapamilya o mahal sa buhay.
Sa dahilan kan siring na insidente, nakipagkoordinar naman ang otoridad sa Sorsogon Provincial Forensic Unit para ngani masusog ang pagkakabisto kan persona na nakuang gadan sa laog kan drum. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balia.
Engkwentro entre militar asin New People's Army naitala sa Camarines Sur. Uya ang report. Nasamsam kang mga miyembros kang Puwersas Armadas kang Pilipinas sa panginginotan kang eighty-third Infantry Matikas Battalion Philippine Army, ansarong bandoler, rifle grenade, mga magasin, asin mga subversibong dokumentos. Ini matapos sa nangyaring engkwentro kan mga miyembros kang Army, asin day mababa sa twenty-five miyembro kang Communist Terrorist Group o C T G sa sarong bulod na sakop kang Barangay Agay-Ayan, Tinambac, Camarines Sur, alas diyes trenta kang nakalihis na Martes, Oktubre diyes. Nagdurar ning kinse minutos ang naging ribay ning putok kang magkaibungan na grupo, kung sa hindi maning nakulugan sa parte kang gobyerno, mantang pigaram pa kung may nakulugan sa miyembro kang mga rebelde. Matapos ang insidente, tulos man na nagresponde ang Quick Reaction Team kang eighty-third, katabang ang kapulisan kang Tinambac Municipal Police Station, tanganing magtaong asistensya asin seguridad sa lugar, asin sa mga kataning na lugar matapos ang insidente.
Nalalapit pa yung uh, eleksyon, yung barangay N S K election, kailangan natin matiyak na yung mga palibot ng mga laylayan or yung mga mga nasa isolated areas ay uh, ano din, safe din sa presensya ng mga mga mapagsamantala na mga naghahasik ng kaguluhan. Pinapanukala nga ng ating Pangulo na magkakaroon na ng amnesty yung mga dating mga rebelde na may kaso. So, pag uh, nangyari yon, pati yung mga commander na may mga kaso ay uh, bababa na, makikipagtulungan na po sa atin.
Katakod kaini, nagpasalamat man ang Philippine Army sa mga residente na padagos sa indang nag-iimpormar in kaso igwa ning presensya ning rebeldeng grupo, na padagos na nagsasagibo ning mga pangriribok asin insurhensya. Siring man na dai nawawara ang saindang paglaom na akuon na kan mga miyembro kang C T G ang pig-oopreser kang gobyerno na E C L I P o Enhanced Comprehensive Local Integration Program na makakatabang sainda sa pagbabagong buhay. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Siyam na paratsinda sa Sorsogon, nasitar kang otoridad huli sa pagpapabakal ning maating paninda, asin paggamit pa ning pinagbabawal na magic sugar. Detalye sa report ni May Arango.
Tulos na nagtumar aksyon ang grupo kan Seguridad Kaayusan, Katrangkiluhan Kauswagan o S K three, kan Sorsogon City sa paagi kan pag-inspeksyon sa street vendors na nagtitinda ning gulaman, butsiron o chicken skin sa Talisay Covered Court. Ini matapos makaabot sa kaaraman kan saindang opisina an maating paggibo asin pagpreserba kan mapagkaong ititinda kan pirang paratinda digdi.
Sa investigasyon na ginibo kang grupo, nagluwas na hale sa Camarines Sur, Camarines Norte, Naga City, Quezon City asin San Pablo City ang siyam na paratindang nag-aprobitsar sa pagselebrar kang Kasanggayahan Festival. Sigun kay Arnel Anchinges, pamayo kan S K three, nadiskubre ninda na nagagamit ang mga inining magic sugar para sa saindang gulaman, na peligrosong maray sa salud. Asin ang mga gulaman na naraot na, piguhugasan sa nadangan ipapabakal giraray, mantang ang mga chicken skin na dati nang luto asin dai napabakal, pigiinit giraray asin liwat na ipapabakal.
Nakita namin kung gaano karumi o hindi maganda ang preparasyon ng mga pagkain at pagpepreserba nito. So kung kaya, gumawa tayo ng aksyon kasama ang ating mga personahe ng City Health Office, ang sanitation particular, particular, pati na po ang barangay official, may mga kasama tayong media, uh, pati na rin po ang L T O kasi nga po dahil sa yung ibang mga sasakyan nila, walang mga rehistro at yung mga driver at wala naman po lisensya.
Sinabi pa ni Archingues na wara sindang problema na magtinda sa saindang lugar maski an hali sa luwas kang probinsya. Alagad kaipuhan na kumpleto ang mga magkakanigong dokumento tanganing makapagtinda ang mga ini.
May mga ano talaga dapat kami. Uh, meron talaga kaming standard dito na dapat bago magtinda, kukuha muna ng permit sa barangay, kukuha ng permit sa syudad o maging sa probinsya man. Uh, wala namang problema. Sabi ko nga, sumunod lang sa mga patakaran, sumunod sa mga patakaran ng kalinisan, uh, wala namang problema. Eh, ito talaga, hindi halos nagpa-record. Kahit dito sa barangay, hindi recorded yung mga pagpunta nila, pagdagsa.
Katakod kaini, pig-asigurar kang S K three na padagos man ang saindang gigibuhon na pagmonitor sa mga paratinda, tanganing masiguro na malinig ang kada pigbabakal na pagkaon kan saindang mga residentes. Para sa Mabaretang Tatak Bicol, May Arango.
Pito irido sa apat na magkakasuway na diskwido sa Camarines Sur asin Masbate. Asin, P N P Chief Benjamin Acorda Junior nangenot sa one hundred twenty-second Police Service Anniversary kan Bicol P N P. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned five-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services.
Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Eh, mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa action ko center at gmail dot com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan makukusog na bagyo, asin pag-alboroto kan bulkan, nungka niya kitang pinabayaan, sa panahon man nin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peñafrancia, danay tang namamatean. Siring man, kan satuyang sadiring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online T V. Pito irido sa apat na magkakasuway na diskwido sa tinampo sa Camarines Sur asin Masbate. Uyang report. Nasibot ang personahes kang M D R R M O sa pagtaong akudir sa duwang lalaking ini. Makalis na maaksidente sa piglulunadang motorsiklo sa tinampong sakop kang Barangay Bagakay, Mobo, Masbate. Alas onse dos ning banggi kang nakalis na Miyerkules. Sigun sa pamayo kang M D R R M O Mobo na si Richard Lupango, gikan ang duwang biktima sa sarong pagtiripon, asin pauli na kuta sa sendang residensya. Alagad man tang pigbabaybay ang nasambit na tinampo. Naslide ang sendang motorsiklo. Mayong sulot na helmet asin nasa impluwensya paning alak ang duwang irido kan maaksidente.
Termina, termis ng barangay na yan kasi ang problema nga na dyan, medyo warang pailaw, tapos may mga blind curves, tapos yung mga tao, since district na road, national road, makaskaso magpadalagan.
Mm. Hmm. Mm. Mm.
Kaya yun yung nangyayari. Tapos tayo may under influence pa ng alcohol.
Mm.
Sa datos kang opisina, ini nang ikaduwang aksidente na naitala ninda ngunya na bulan, partikularmente sa nasambit na lugar. Sa Tinambac, Camarines Sur, duguan asin daing malay ang lalaking ini, kan makabangga ang piglulunadang motorsiklo sa papabalyong baka sa ibong na tinampo, sa Zone six, Sitio Tagudtod, San Jose. Binisto ang biktima na si Albert Narciso, treinta anyos na suminapo ng seryosong lugad sa likodan na parte kan sa iyang payo, na tulos man na narespondihan kang personahes kang M D R R M O. Sa impormasyon, mayo man nasulot na helmet asin nakainom pasubot ang biktima kan maaksidente. Sa presente, padagos pang nagpaparay ang biktima sa ospital.
Ang samuyang opisina po na nangapudan man sa may mga sadiri po ning ano mga uh, alagang hayop na ang sainda pong ano mga alagang hayop igapod po ta arog kang si nangyari duman sa ano nangyari duman sa uh, kang sarong aldaw na biglang nagsulpot si baka, yan po na nakakosa po po ning aksidente.
Sa Lupi, Camarines Sur, irido man ang motoristang ini, kan maaksidente man sa tinampong sakop kang Maharlika Highway na Pulidan. Tulos man na nakaresponde ang Lupi M D R R M O, asin idinara ang biktima sa ospital. Sa Sipocot kan parehong probinsya, irido man ang tulong sakay kang bihikulong ini, makalis na tuminagilid sa gilid tinampong sakop kang barangay Manangle, pasado alas siyete singko ning banggi kang nakalis na Martes. Sa impormasyon, gikan banwaan kan Polangui Albay, pasiring kutang Metro Manila ang mag-agom asin ang siyete anyos nindang aki. Alagad man tang pigbabaybay ang nasambit na tinampo, nawara ning preno ang bihikulo na nagresulta sa pagkakadiskwido kaini. Tulos man na narespondehan ang insidente kang otoridad, asin tinawan akudir ang mga biktima. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Tarabangan Caravan kan Ako Bicol Party List, liwat na pigkondusir sa syudad ning Legazpi. Nasa kinyentos na individual, natawan ning libreng serbisyo. Detalye sa report ni Carmelo Balya.
Makakaluwas na ako, makakasimba na ako, mapapurpasya na ako mga aki ko. Dakulaon pong tabang ining wheelchair kang Ako Bicol. Sa gamuya sa
Napapaluha sa kaugmahan ang sesenta y tres anyos sa si Nanay Emiliana kan Barangay twenty-seven Victory Village, Legazpi City. Dahil ta saro siya sa sampulong benepisyaryo kan libreng wheelchair na ipigtao kan Ako Bicol Party List. Sabi niya, dakula ang magiging katabangan kan wheelchair sa iya. Makakahiro-hiro na kaya siya asin dai niya nakaipuhan alalayan twenty-four oras.
Thankful ako sa A K B, sa gabos na mga nag-ano kang A K B, mga staff. Very thankful ako kay Congressman ko, kay Dunggalon, kada Kong Pido, basta gabos po. Very thankful ako. Gabos po kami mga senior citizen, very thankful dahil po sa dakulaon pong tabang ang wheelchair sa samuyang mga nangangaipo.
Si Lilian kan Barangay Puro, Legazpi City, bitbit naman sa iyang duwang aki para ipa-check up. Sabi niya, pig-aprobit saran niya inihuli ta libre asin igwa pa nin mga libreng bulong na itatao na dakula ng galan maitatabang sa arog nindang kapos man sa buhay.
Maraming salamat po sa Ako Bicol na dakula ang pong tabang sa muya.
Kasubagong aga kan ikondusir ang Tarabangan Caravan kan Ako Bicol Party List sa Barangay Puro, Legazpi City. five hundred na Legazpeño ang nabenepisyaran kan aktibidad. May libreng medical check-up, libreng bulong, libreng gupit asin iba pa. Ang punong barangay digdi na si Nicasio Barrios, labi man ang pasasalamat sa partido sa pagkakapili sa inda na maging benepisyaryo.
Ugmahonon ako ah, na yaon ang Ako Bicol pirmi sa pagsuporta sa Barangay Puro. Ah, kasubago ngani may nasabatan akong nagkapirang mga pa- pasyente, ah, imbes magreklamo na nata ta dito sa niyo. Dakulon man nga ining bulong na pigtaw ko. Yan, ah, yan kaya ang Ako Bicol talagang minasuporta, talagang lubos-lubos. Kaya.
Kabale sa mga nakatabang kan partido ang ninety-first Coast Guard Auxiliary Albay na nagtao man ng libreng dental services.
Ang pag-seek ng dental treatment is talagang very last ano nila yon. Kumbaga, kasi na sabi kasabihan nga kasi na parang ang sakit kingipon, katapat lang yan paracetamol. So pag may nakakit may nakakaaram sinda ki ah, balita na igwa ning pa-dental mission, talagang ginagrab nila yung opportunity na yon makari- para lang makareceive sila ki free dental extraction.
May libreng dental fluoride man ang B F P para sa two hundred na kaakian. Dahil kaini, ugma man ang partido na liwat mapagserbihan ang mga kababayan na talagang nagtitrios man.
We would like to thank our partners and sponsors. Uh, without them, dai ini magiging successful. Of course, sa Barangay Puro, uh, sa pag-host kini kay Kapnik Barrios, salamat man. And uh, ang mensahe tayo is that uh, we continue uh, to deliver the services that we have started. And uh, ini uh, mapapadagos ta lang sa uh, padagos na suporta man kan satuyang mga partners and uh, sponsors. And.
Dakulang salamat po sa saindong pag-atendir ngunyan na aldaw digdi sa Tarabangan Caravan. Hatod niyamo ang libreng serbisyong medikal para saindong asin sa saindong mga namumutan sa buhay. Ang aktibidad na ini hatod po kang saindong abang serbidor asin kang Ako Bicol Party List.
Ininaan pang onseng Tarabangan Caravan kan Ako Bicol Party List sa bilog na reyon, asin pang duwa sa nasambit na syudad. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balia.
P N P Chief Benjamin Acorda Junior nangenot sa one hundred twenty-second Police Service Anniversary kan Bicol P N P. Detalye sa report ni May Arango.
Pinanginotan ni Police General Benjamin Acorda Junior ang one hundred twenty-second Police Service Anniversary kan Bicol P N P sa Kampo General Simeon Ola ngunya na aldaw, Oktubre trese. Kasabay kan okasyon, pigrekognisar man ni Philippine National Police Chief Acorda ang espuwersos kan kapulisan, ngani mamantinir ang maray na pasi orden sa rehiyon, lalo na ang pagpuo sa ilegal na droga, asin ang pagkakadakop man kang high-value individuals na saro subot indikasyon kung gurano kadedikado sa saindang propesyon ang saindang kapulisan sa Bicol.
Of Pro five in the realm of investigation is truly commendable. Through aggressive law enforcement operations, you have achieved significant results in ad- addressing the eight focus crimes. The statistics are impressive. Out of eight thousand three hundred fifty incidents, seven thousand eight hundred twenty-five cases have been cleared and six thousand six hundred ninety-five cases have been solved. Your crime clearance efficiency of ninety-three point seven one percent and crime solution efficiency of eighty point one eight percent are truly remarkable.
Pigrekognisar man ni Acorda ang pagtabang kan kapulisan sa komunidad. Arog kang pagtaong sustainable potable water supply sa Mayon Evacuees, Project Tanglaw asin ang iba pang inisyatibo kan P N P Bicol.
Commitment to community welfare and youth empowerment. The trust rating of seventy-four point three one percent that Pro five received during the first quarter of calendar year twenty twenty-three is a testament to the quality of your police services. These results underscore the community's recognition of your dignified and respectful service.
Sentro man kang pagtiripon ang pagbisto sa personahes kang P N P Bicol na nagpahiling nin dayupot na pagmakulog sa komunidad. Arog ninda Police Lieutenant Colonel Darwin Asejo asin Police Captain Ivan Kabukayan kan Sorsogon Provincial Police Office. Siring man ang limang personahes kan Daraga Municipal Police Station na natawan nin medalya nin kadakilaan na sinda Police Lieutenant Colonel Edmindo Cerillo Junior, Police Master Sergeant Joseph Lozardo, Police Staff Sergeant Abraham Villanueva the third, Police Corporal Lister May Baratillo, asin Police Corporal John Eric Pabia. Natawan man nin Special Awards for Good Deeds ang komandansya kan Camarines Norte Provincial Police Office, asin Police Lieutenant Colonel Jefferson Araujo kan Regional Mobile Force Battalion Bicol. Siring man ang Regional Medical Dental Unit Bicol, Regional Forensic Unit Bicol, Sorsogon Police Provincial Office, Sorsogon City Police Office, Daet Municipal Police Station, Camarines Sur First Provincial Mobile Force Company, five oh first Maneuver Company asin Regional Mobile Force Battalion Bicol na natawan man ning rekognasyon. Special Unit Awardee man ang Naga City Police Office, fifth Regional Mobile Force Battalion, Asin Naga City Mobile Force Company. Natawan man nin pagbisto ang piling non-uniform asin uniform personnel kan P N P Bicol. Sigun kay Police Brigadier General Westrimundo Obinque, Regional Director kan P N P Bicol, dakulang onra na nakaiba nindang magselebrar sa nasabing dakulang pagtiripon ang mismong pamayo kan P N P.
We are grateful for the guidance and support of our Chief P N P and his recognition of our own contributions in helping realize his vision for our organization. And more importantly, for the unwavering support of our community, the dedication of our officers, and the commitment of our partners and stakeholders. Together, we have made a difference in the lives of the people we serve.
Kasabay kan selebrasyon, ang pag-turnover man kan twenty bagong patrol jeeps asin sarong personal carrier na pigdonar kan gobyerno probinsyal kan Sorsogon. Anom sa twenty patrol jeeps itatao sa Capalonga Municipal Police Station, Daet Municipal Police Station, Jose Panganiban Municipal Police Station, San Vicente Municipal Police Station, asin Santa Elena Municipal Police Station sa Camarines Norte. Walo kaini itatao sa Camarines Sur Provincial Police Office, siring sa Bombon Municipal Police Station, Buhi Municipal Police Station, Cabusao Municipal Police Station, Canaman Municipal Police Station, Sangay Municipal Police Station, asin Sipocot Municipal Police Station, asin sa Iriga City Police Station. Anom sa Sorsogon Provincial Police Office na itatao sa Casiguran Municipal Police Station, Castilla Municipal Police Station, Juban Municipal Police Station, Magallanes Municipal Police Station, Prieto Diaz Municipal Police Station, asin sa Sorsogon City Police Station. Mantang saro naman sa P O V Corpus kan Masbate Provincial Police Office, asin sa Regional Mobile Force Battalion Bicol. May thirty-eight medical kits man na pigdistribuer para sa medical teams kan Provincial Regional Office five. Pigbendisyonan asin pig-inaguraran man ang bagong Quick Response Team Standby Area, bagong opisina kang Regional Forensic Unit five, asin P N P Bicol Armory and Warehouse. Pig-turnover man ang three hundred na units kang Basic Assault Rifle M ten, caliber five point five six millimeter, asin Internal Security Operations Equipment. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Asin yan ang katripunan kan mga istoryang Tatak Bicol. setenta y tres dias na sana. Pasko na. Ako si Nomer Corporal. Salamat!